Good evening, mga palangga! Welcome back to my channel. This is your Mama Jane and June Channel. What's up, mga palangga? Welcome back. So today is Tuesday, but it's evening na, mga palangga. At umulan na naman dito. Umulan na naman dito, mga langga. Ayan. Madilim na po. Ayan. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi naglaba ako kanina. So, ito yung update natin for today. Ate! So, yun na, mga langga. Naubusan kami ng gasul. Naubusan kami ng tangke na naman ngayon. Kaya tiyaga kami dito <laughs> sa likod. Tapos ang sobrang lamig dito sa amin, mga langga. Sobra. Akala mo talaga nasa Baguio kayo. Parang gano'n yung ano namin ngayon, yung pakiramdam. <laughs> Di ba, ate? Di ba ay ate? <laughs> Di ba, Unat? Di ba? Oh no! So, yun, mga langga. Ayun oh. Karga ko si Unat. Tapos nandito kami sa, ano, nagluluto kami para medyo mainitan naman kami, mga langga. Kasi sobrang lamig nga. Ang lamig talaga. As in. Tapos, nagluluto kami dito sa labas. Kasi naubusan kami ng gasol kaninang umaga. Po!
Po.
Bakit? So, yun, mga langga. Sama ko si Unat. Naubusan kami ng gasol. Naubusan din kami ng bigas. Kadidiskarte lang ngayon ni Langga. Tapos, ganun agad, mga langga. But it's okay, mga langga. That's the life na nararanasan natin every day. So, gusto niya magmimi. Mamaya, mamaya! So, balikan ko kayo. Tignan niyo naman, mga langga, yung ano, hangin. Lalong nakakadagdag sa sobrang lamig, mga langga. Ayun, ang lakas oh. Oh, tignan mo naman yung sinasaing ko dito. Ayan, nagluluto nga pala ako, mga langga, ng ulam namin. Ano, sabaw. Ayan. Pinapakulo ko muna kasi ilalagay ko tong isda. Dito talaga, nagtiyaga na naman tayo dito sa ano, kahoy. Kasi nga wala tayong pambili muna ng gasol. Kasi naubusan tayo ng pambili. Binili ko muna ng bigas kasi bigas muna kasi kaya naman dito magtiyaga sa pagpapaypay ng pagluto. So, yun muna, mga langga. Tapos, <laughs> goods pa rin, mga langga, kasi yung manok namin, itlog ng itlog. Ganyan siya dyan, oh. Kinakadkad niya yung lupa, tapos dun siya nag-ano, itlog. Kasi nandito sana yan, mga langga. Eh, ayaw niya. So, dyan siya sa baba. So, ito yung ano namin dito, buhay. Simple lang naman yung buhay <laughs> namin. Ito, sa probinsya. Probinsya nga, pero ano siya, mga langga.
Walang ganong tanim na gulay, kaya yan, kasi nga yung pwesto namin dito mga langga, ano na siya, nawawasak palagi. Every time na malakas yung ulan kasi pinapasok kami ng tubig, yung lupa namin dito. Naalala nyo sa mga last last vlog ko, nagtanim ako ng gulay na talbos ng kamote, pero dahil nga binaha, na-wash out yun mga langga din. Ito nga din mga tanim namin na mga palay na na-wash out din yung iba niyan mga langga. So ano na siya, maluwang na siya, madami na yung walang tanim, ng ganun, kasi hindi na siya na ulit taniman kasi wala na siyang palay na itatanim. So yun mga langga, pag sumibol yun mga langga, talagang madaming uwang, ganun mga langga. Tapos ang lamig pa mga langga, tapos yun yung naipon namin sa pag-ulan. So saglit lang naman yung ulan pero nakadagdag talaga ng lamig masyado. So yun mga langga, paypay lang talaga, tiyaga sa paypay. Matagal siyang kumulo kasi yung ano namin, panggatong, medyo basa kasi umulan na medyo na parang yung ano niya, yung lamig, nakakaano din para hindi siya ganun kaapoy. Maaraw naman kanina, kaya yun. Pero umuulan din siya minsan-minsan. So ganyan mga langga, pag umapoy naman, di ba, ang bilis. Pag kumulo na yun mga langga, lalagyan na natin yung isdang buraw. Ayan, nilagay ko siya dito kasi ang bilis ng ano, ang bilis-bilis ng pusa namin. Tapos yung pusa ng kapitbahay. Ayan, yung isda. Ang tagal niyang kumulo mga langga. Siguro dahil ano, hindi malakas yung apoy. Iniwan ko muna si doon si Juna kasi naglalaro siya doon sa may kay ate niya. Kaya yun mga langga. So yun mga palangga. Shoutout ko pala yung mga nagko-comment lagi dito sa aking vlog. Shoutout sa inyo yung mga bago kong subscriber. Thank you for subscribing me mga palangga. Ayan, sinasubscribe ko din po sila. Sana masubscribe nyo din sila mga langga, yung mga bago ko ngayon na mga subscriber. Hello po, thank you so much po mga langga. Pagpasensya nyo yung mga vlog ko mga langga kasi hanggang dito lang talaga yung napapakita ko. Hindi din po kasi ako explorer. <laughs> Parang ito lang yung mundo na pinapakita ko sa inyo. Ito lang, napakasimple, walang ganong ganap naman kasi na, yun nga mga langga, nagtitindahan ako. Kailangan nakapokus tayo sa pagtitinda kasi pang araw-araw doon natin kinukuha lahat, pang school ni Jana. So yun mga palangga, kaya makikita nyo lang talaga ako dito sa bahay. Nasi-share ko lang yung mga ganap-ganap namin kung minsan nakakapamasyal kami. Pag Sunday din, ayun, nagsisimba kami. Tapos hindi kami gaanong nakakapamasyal din. Yun lang, pag swerte, kung yun tulad nung nag-birthday si Jana, yun, nakatreat kami sa labas. Kapag date-date mga langga. So, yun lang.
Kaya nakapakasimple lang talaga ng buhay namin dito mga langga. Nakikita nyo naman sa mga vlog ko, hindi rin ako ganun ka, ano rin nakikita nyo yung mga ganap lang namin mga langga. So yun, papasok na tayo sa bahay. Ayan naman si Juna! Hi, Juna! Hi ka sa vlog! Hi! <laughs> So, may Juna is cooperate. <laughs> Nakikipag-cooperate si Juna. Di ba? Hindi siya ganun ka-shining na bata. Hindi siya ganun ka-shy. Hindi tulad ni Ate Jana, shy siya nung first time siguro namin mag-vlog. Pero si Juna parang nasanay na siya sa vlog. <laughs> Si Juna parang may baby pa, parang ganun. So, kahit nga hindi ko siya ganong pinapakita sa vlog, pero yun mga langga, parang nasanay na siya. So, hi mga langga! Welcome back to my channel. This is your Mama Jen. So, yung mga palangga, malakas yung ulan namin dito kanina. Pero ngayon, minahina na. Pero, tignan nyo naman mga langga. Dahil sa kakaulan mga langga, ito na yung nangyari dito sa likod ng bahay namin. Tignan nyo to. So, ayun mga langga, nakapuno kami ng tubig at yan yung nangyari. Tignan nyo, yung saging na tumba. So, meron pa naman siyang puso. Ayan o, may puso na siya. So, ayan, dahil nga natumba. Look at that, mga langga. So, nakakaba din kasi yun. Baka matumba din, eh, hindi pa siya pwedeng pitasin. So, papakuha natin yung puso ng saging. Diyan. At dito din mga langga, oh. Dami pa naman puso ng saging. Tapos, natutumba na siya kasi nga sa lumalambot na yung mga lupa, mga langga, yan, oh. Ang laki pa naman. Tapos dito din sa kabila nung isang araw, natumba din yan. So, yun mga langga. Maambon no. Tapos yung mga ano namin, sobrang dami pa naman namin prutas ngayon, oh. Tignan niyo yan. Nagsasanga naman yung mga ano namin ngayon, langka. Yan yung mga langka-langka. Tapos yung, <laughs> tignan dito kasi nga yung tubig, hindi tumitigil. Kaya lumalambot na yung lupa. Ayan, nagtutumba na lang yung mga saging. So, ito mga langga. Tapos sira na din yung kulungan dyan. Wala na, sira na siya. At yung mga bako namin wala na din. So, hindi pa rin napapalitan. Kaya pasok ng pasok yung mga bata at kinukuha yung mga pang putol namin dito sa panggatong. Kinuha nila, ginawang bakal. So, yun. Daming ano. Tapos yun yung mga basura, mga langga na pinupulot namin dyan kasi nga sobrang dami ng mga basura. So, yan siya.
Tapos yan, ang dami na naming tubig. Kasi nga ulan ng ulan. Tapos dito, naubusan kami ng gasol. Naubusan din kami ng panggatong, mga langga. Tignan nyo, wala na kaming panggatong. Wala nang panggatong, wala na din kaming gasol. That's it. So, ayun mga langga, kukunin ko yung puso ng saging. So, oopsie. Yan, may dala akong panput. Wait lang mga langga. Kasi sayang din to eh. Bago pa lang naman to eh mga langga. Ayun oh, tignan nyo. Sayang kasi, natumba lang eh. Ang dami pa naman namin saging dyan. So, ay, kukunin ko na siya mga langga. Tignan nyo ha. Kukunin ko siya. Yan oh. Sayang din to mga langga. Ay, yung dagta. Sobrang slippery. Slippery niya mga palangga yung ano namin dito. Nabasa na yung cellphone ko. <laughs> So, ayan. Grabe yung dagta oh. So, ayan mga langga. Uy! Nakuha ko na siya mga langga. Tapos alisin ko muna yung dagta nitong ano. Kasi, ganyan. Ganyan yung pag-alis. Tutusok mo siya dun sa puno ng saging. Tapos, yun mga langga. Tusok natin siya dito. Ayan. Ito yung taklob niya.
Wow! So big, Mommy. This.
Ito na siya mga langga.
So very big. Wow.
Hindi natumba.
Big barko, big barko.
So, ayan mga langga, oh. Ayo! Wag anak, wag muna! Gulayin natin ito mamaya. Lagay mo muna dyan. Tapos yan mga langga. Yan na siya, oh. Buti nga dito sa kabila walang natutumba na mga puno. Ay, meron din sa dulo.
Huh?
Yan mga langga, oh. May mga pili kami dito. Tapos may saging din. Ayan. Ayan si Ate Jana. Hello, Ate Jana. So, <laughs> tapos ayan si Unat. Unat namin. Unat! So, yung doble-doble. <laughs> Ano niya, damit. Kasi, pinasuot niya to kanina. Kala ko naglalaro lang, na hindi pa rin nahubad. Tapos, ang dumi-dumi na niya kasi kakakain lang niya. Aray! Aray!
Oh, napilit not inabrihan.
So, yung mga langga, nagpagupit pala ako sa asawa ko. Oh, siya lang naggupit. Tignan nyo naman mga <laughs> sobrang iksi na ng aking buhok kasi nga sobrang nipis na niya. Kaya ayan, pinaiksiyan ko na lang din. So, ayan. Mas lalo yata akong tumaba nito.
Oh.
Look at that. Lalo yata akong tumaba.
Abadeng.
So, yan lang mga palangga. Click ko lang to. So, yan lang update natin. Bye muna. Bye! Bye!
Bola dola.
Yung mga langga, oh. Grabe kasi yung tulo niya, oh. Tapos dito. Ayan, naruba na siya talaga. Ayan, oh. Naruba na siya. Kaya ganito na, rusmok na. Tapos napunit na siya dyan. Wala na. Pasok na yung tubig. Wala din kaming tangke.
Ayan. Natin dyan. So, hi mga langga. So, yun na nga mga langga. Nagluluto sana ako ng ano, saging. Yung sasaingin lang, tutugunin lang sa amin. Tutugunin lang. Parang lalagain, ganun mga langga. Kaya lang wala pala kaming gasol. Wala kaming gasol. So, yun. Standby muna. Wala din kaming ano, wala din kaming uling. Nga nga. Wala din kaming panggatong. <laughs> Wala din kami panggatong ngayon, oh. Patay. Ang meron lang kami ngayon mga langga, bunot lang ng nyog. Lagyan kaya natin ito. Ano, din, oh. Ito yung mga durog-durog na nauling, pero hindi na yan pwede kasi usok lang yan ng usok. Ayan lang mga langga yung meron kami. So, makalat siya dito mga langga kasi nga ano, sa ilalim, so mahirap siyang pasok-pasukin. Ayan, dami kaming bunot. Tapos dito, yan o, meron pa dyan bunot. Bunot din yan mga langga. Bunot ng nyog. Ayan. Ayan o, tignan nyo. Bunot lang ng nyog yan. Isang sako. So, hindi ko alam saan akong didiskarte nito ng pang gatong. Kasi maulan. Dami kaming panggatong pero hindi siya na piak, hindi siya na ano, yung ano ba tawag dun sa ano? Yung inat siya, hindi pa siya nahiwa-hiwa, ganun mga langga. Ayun o, nakatayo tos dun sa kabila. Kasi nga ulan ng ulan, simula pa ito nung isang araw. Umaraw siya ng umaga hanggang alas 10 siguro. Tapos yun, umulan na naman siya. Tapos huminto, umulan na naman. Ngayon, umulan ng umulan. Simula kagabi, ang lakas ng ulan din. Tapos ito mga langga, sobrang lumalambot na talaga yung mga lupa. Kaya may mga nagla-landslide sa amin dito. Landslide. Mabuti yung mga landslide. Wala ganong tao. Kasi kung meron mga langga yung delikado. Tapos walang pasok ngayon kasi nga, ano, holiday, Chinese New Year daw. So yun mga langga, tapos dito mga langga, ayan o, yung ulan. Tingnan nyo naman. Wala din kasi ano, puro, madami kaming stock pero puro bunot lang din mga langga. Walang kahoy talaga, so di tayo makakapagluto nito. Mamaya tayo pa natin si langga kung saan siya didiskarte. Kasi wala pa kami pambili ng Ano, tangki ngayon, mga langga, kasi nga, ano, kahapon pa lang nagsimula silang magtrabaho. Si Papa Langga, tapos hindi pa sila nasahuran. Ano lang naman, pero diskarte lang, diskarte, mga ganun, sideline, sideline lang. Sino lang yung may nagpapagawa, may pagagawain na kung ano-ano lang. Yun. Kasi ngayon, hindi ako makakuha din sa tindahan ng pambili. Kasi matumal. Sobrang tumal mga langga ngayon kasi nga tag-ulan. So, hindi ko alam kung saan kami kukuha nito. Hindi rin makaano ng panggatong kasi basa. Mamaya, baka maghanap na lang ng uling. Hindi rin pala makapag-uling ngayon yung mga nagpaano pa lang yung mga nagkopra kasi nga ito nga yung tag-ulan nga. Pero yung kopra nila na naibenta naman mga palangga kasi meron naman yung bubong pero yung paggawa lang ng uling kasi nga magbubungkal ka pa ng lupa tapos yung pagbasa yung ano, yung bagol yung ano ng yung ano nila, yun, hindi mo ma-uuling yun kasi nga basa. So matagal yun. Mahirap ang process nun mga palangga. Kaya yan, sobrang mahal ng mga uling dito. Kaya mas mabuti na lang gasol. Pero yun nga din, hindi naman tayo makabili ng gasol kasi wala pang budget. So, mamaya maghahanap tayo ng tuyong kahoy. Kasi nga hindi naman tuyo yung mga kahoy dito na pwede naming panggatong sana kasi naulanan. Baka doon meron mga nakatayo lang ng mga kahoy doon sa wala naman ulan, baka meron doon. So mamaya na lang. May mga kahoy pa naman dito pero mga maliliit. Hindi ko alam kung kaya to makapagluto. Hindi ko lang alam. So yun, isang beses pa lang kami nagluto kaninang umaga na may ano pa. Yung may panggatong pa ngayon, wala nang panggatong. Kahit nga pang-init ng tubig, wala na din mga langga. So yun lang yung problema natin dito mga langga pag maulan. Yun nga, panggatong, pag wala kayong ano, gasol. Ito yung problema. Sa probinsya. <laughs> Pero madami kaming panggatong. Wala nga lang, hindi pa nga lang naiitak or na hiwa-hiwa or na putol-putol. Hindi pa na putol-putol mga langga, tapos naulanan na. So yun. Talaga yun. Yun yung problem. <laughs> Yun na nga, ang buhay yan. No? Walang laman yung aming ano. Diyan, sa taas. Wala. Wala din dito. Puro bunot. So yan. Yan ang update natin mga langga.